Hindi ka ako pa pwede kasi may anak mo. Kailangan pa ako ng mga anak mo kasi hindi makikita ako may anak na. Higit na lang kako walang asawa.
Ah, sinabi mo doon.
Ganun ba ikaw? Mas bigla na lang naman eh, kung si ano sila.
Si tatay?
Yung isa kasi si Pepe.
Hmm?
Tapos si maraming tao siyang kasama mag, maglalakad sila sa isang malawang na ano, baka nila. Pero ba't naka, mga nakabidlo, hindi naman puti.
Di ko rin nakita mo.
Mga diglo ng suot nila, alam puti, ang mga puti suot. Siguro pa ako, sa lupa pa sila, hindi pa sila na.
Na inihintay ka pa.
Hindi, nag-aantay pa yung mga tao, baka, kasi bago mo buksan ng kuwan ng langit. Pag namatay na tayo lahat, kasi para sa paradisong inihanda na doon dadalhin. Ito, hindi pa tayo nangangamatay lahat. Kaya andun pa rin sila sa lupa, nag-aano pa sila ron. Kumbaga, hindi pa sila kapapalo pa no.
Matagal di pa naginip mo na yun.
Sandali lang. Hindi pa ba yun?
Sa tagal sa tagal-tagal mo, ngayon ka lang na naging...
Hmm. Iniisip ko, kaya ako nagpakita sa akin mag mag-ama sila.
Oo, ngayon lang nagpaan. Kinuwento mo kay mama.
Hindi.
Dapat matayan sa waiting.
Ganon, pwede.
<laughs>
Ba't lumabat yung trenta y uno?